Hello guys! Ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto o gumawa ng maruyang gabi o saludsod na gabi. Atin po munang babalatan, huhugasan at gagadgarin ang gabi. Kulay pula po itong aking ginamit. Then pag okay na po, lagyan natin ng konting asin at asukal. Kung gusto niyo po ay matamis, dagdagan niyo po. Kung gusto niyo naman po ay hindi katamisan, yung ayon lang po sa inyong panlasa. Sa kalahati pong kilo ng gabi ay 5 kutsara lang po na brown sugar ang aking ginamit. Huwag niyo pong lalagyan ng tubig, haluin natin. At pag okay na po, pwede na po tayong magprito over low fire. Ayan, nag-combine na po ang gabi and sugar. Yummy po ang merienda na to. Dalawa lang po kaming kakain kaya hindi ko po dinamihan. Painitin po natin ang kawali at lagyan ng konting mantika. Kung may brush po kayo, pwede nyo pong kuskusin. Ako naman po, ikinakalat ko lang. Ayan, ilagay na po natin ang ginadgad na gabi. At atin po itong tatakpan para mabilis pong maluto. Nung po ako'y maliit, ito po ang ginagawa ng aking nanay. Sa bukid po kasi kami nakatira noong araw. Ayan, atin na pong babaliktarin. Ayan, luto na po ang ating saludsod o maruyang gabi. Yummy po ito. Okay. So, kain po tayo.